Ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng Panginoon. Lagi po nating iisipin na ang Diyos ay kailanman ay hindi magpapabaya sa atin. Ano man po ang ating mga kahilingan, mga pagpapalang idinudulog natin at hinihingi ng tulong ng panalangin sa mahal na Birhen ng Kapayapaan, umasa po tayo at sumampalataya, kumapit sa Diyos na ito po ay kanyang ipagkakaloob sa atin. Maaaring nadidelay, maaaring natatagalan, maaaring hindi ibigay, pero alam natin na pag hindi ibinigay ng Diyos ang ating hinihingi, meron siyang ibibigay na mas mabuti kaysa doon sa hinihingi natin. At kung nadidelay man ang mga hinihingi natin sa Diyos, siguro